Hindi masarap!
Ano ba naman to? Bakit ganito ang isang to? Hindi bagay. Galamay ng pusit at peanut butter. Nakakatawa. Ang pangit ng lasa nito.
<laughs> Soma!
Ha?
Nandito na mga kaibigan mo.
Apo! Sige, gawin na natin!
Sige, kumain ka na.
Sige, tikman mo na!
Maraming salamat!
Umpisa na ang paligsahan sa pagkain!
Ano? Si Mayumi ang hurado ngayon?
Sarap nun ah. Oh. Oh. Naku.
Klase talaga. Ano sa tingin mo?
Ngayong araw na siguro ang...
Nag-iisip pa si Mayu. Hetong isa!
Ayos!
Wala palang sinabi ang
Soma, kailangan mo pa magsanay ng husto para matalo mo ko.
Oo, sige na. Mukha ka natalo mo ako ngayong araw.
Sabihin mo yan kapag nanalo ka sa akin kahit isang beses. Sa pagkakaalam ko, nasa 500 na ang talo mo sa akin, hindi ba?
Ha? Ano sabihin yan? 489 pa lang ang talo ko sa'yo!
Pero konti na lang, 500 na!
Tumigil ka na!
Napakasarap ng pagkakagawa ng papa niya ng Chinese fried rice!
Ang ganitong kasarap na pagkain, malapit pa sa bahay namin. Ang swerte talaga!
Gusto ko pang kumain ng marami!
Ah, pero masarap din naman ang pagkakaluto mo, Yukihira. Ngayon nga lang ako nakatikim ng ganong kasarap na Chinese fried rice.
Salamat.
Oh.
Meron din ako ditong bagong putahe na ngayon ko lang niluto. Gusto mo bang matikman, Mayu?
Talaga, Yukihira? Oo, gusto kong tikman yan.
Inihaw na galamay ng pusit na may peanut butter sauce.
Ha? Mayu!
Hindi, gumawa na naman siya ng bago! Kakaiba na naman ang inimbento niya!
Sige na, kainin mo na, Mayu. Sa sobrang sama ng lasa, masusuka ka.
Ay! Kakaiba talaga ang lasa ng ginawa niya sa galamay ng pusit. Ang sama ng pagkakaluto niya. Pakiramdam ko, binugbog ang katawan ko.
Yan ang sinabi ni Mayumi nung natikman niya yung pusit.
Ang pagluluto ay parang isang malawak na lupain. Punong-puno ito ng iba't ibang sangkap. Dito mo malalaman kung masarap o hindi ang niluto mo.
At gusto ko mapuntahan yung lugar na yon para mas gumaling pa ako sa pagluluto.
Tumigil ka na nga, Soma. Huwag ka na mangarap dyan. Huwag ka nang umiyak, Mayu. Kalimutan mo na yun. Pero yung pusit na yun, yung pusit na yun ay...
Lagi natutuwa si Yukihira na ipakain sa mga taong luto niya na hindi masarap.
Kung hindi dahil sa mga gawain niyang yan, magiging magaling sana siyang chef.
Pero yung ginawa ko nung isang araw, yung tuyong sardinas na may strawberry jam ay mas masama ang lasa, di ba, Soma?
Oo, tama po kayo ron. Kasi yung putahe na may nakakadiring kombinasyon.
Tama ako, di ba?
Pero mas nakakadiri yung peanut butter tentacles ko.
Hindi! Mas nakakadiri yung sa akin!
Peanut butter tentacles sa mas kadiri!
Ay, nagmana talaga si Soma sa papa niya.
Sa akin ang mas kadiri!
Ito na po yung order nyo.
Ang order ko ay karne at tofu meal, ha?
Sa akin naman yung today special.
Sige ho, sir. Isang karne at tofu at isang special.
Okay, sige.
Nabusog ako dun ah.
Sarap nun, ha?
Balik po kayo ulit.
Kain. Soma, pagkatapos mo riyan, patay mo yung baga sa ihawan.
Tatlong beses ko sanang hinalo. Kung ganun ang ginawa ko, mas masarap sana ang fried rice ko. Malapit na rin ako makatapos ng high school. Pagkatapos nun, mas makakapag-aral na ako magluto. Gusto kong mahigitan ang papa ko sa mabilis na panahon. Tapos ako na magiging chef ng restaurant na to. Oh, pero...
Pasensya na kayo, ha? Mukhang bukas pa kasi kayo kaya pumasok na kami. Patawarin ninyo ang pagpasok namin. Pasensya na talaga. Isa pala akong urban life planner. Ako si Minegasaki.
Ano po ba ang gusto mo?
Ha?
Irerekomenda namin sa inyo ang Golden Eye Sea Bream Sashimi. At
Ah, hindi kami kakain. Nandito ako ngayon para kausapin ka ulit tungkol sa planong nabanggit ko sa'yo. Nakahanda na ang lahat para sa gagawin naming proyekto sa lugar niyo. Gagawa kami rito ng isang komportableng urban apartment building na dinisenyohan sa konseptong garden residence sa
Sa madaling salita, gusto niyo kunin ang lugar namin at paalisin kami rito sa lalong madaling panahon. Narinig na namin yan. Umalis na kayo. Wala kaming intensyon na isarado ang lugar na ito.
Okay, sige. Iiwan ko na lang ang card kong ito. Tawagan mo lang ako kahit anong oras. Pero sa panahon natin ngayon, sigurado akong mahihirapan na kayong patakbuhin ng isang maliit na restaurant na katulad nito. Narinig ko may mga restaurant na nahihirapan dahil hindi na sila makabili ng stock nila.
Hindi pa naman namin pinoproblema ang ganon.
Ah, ganun ba?
Sinasagot namin ang responsibilidad para maibigay sa mga customer ang gusto nilang kainin.
Ang galing! Mabuti naman kung ganon. Nasa inyo pa pala ang lahat ng kailangan nila.
Pero paano kung hindi nyo na maibigay sa customers nyo ang gusto nila? Sa paanong paraan nyo pananagutan ang bagay na yon, ha?
Kung mangyayari yun, masaya naming isasara tong restaurant at hindi na namin ito ipagpapatuloy.
Hindi na ba yun mababago?
Oo.
Kung ganun, babalik na lang ako.
Papa! Paabot naman yung asin!
Hindi na, masasayang lang ito.
Ano bang gusto mong gawin ngayon?
Gusto ko magkaraoke tayo eh.
At ano naman ang patakaran natin?
Yung kakaiba, para masaya.
Mayo! Ha?
Paano naman natin gagawin yun?
Ako na bahala doon.
Hello? Bakit po, Papa?
Anak, nasa bahay ka na ba?
Wala pa ho. May binili lang ako para sa almusal. Bakit po?
Umalis ako, may aasikasuhin lang ako sandali.
Ganun po ba? Biglaan po yata yan.
Hindi pa ako makakauwi hanggang bukas, kaya huwag mo nang buksan ang restaurant.
Okay po.
Soma, ano bang plano mong gawin pagka-graduate mo ng high school?
Po? Ah, alam niyo na po yun. Mag-aaral ako ng pagluluto sa restaurant.
Sige.
Bakit niya tinanong yun? Kakaiba siya. At anong importante nga asikasuhin niya at hindi kami magbubukas ng restaurant ngayon? Hindi masyadong nagsasabi sa akin si Papa ng tungkol sa kanya. Ngayong naisip ko to, mukhang wala nga talaga akong alam tungkol sa kanya. Kahit na ang pagiging chef ng papa ko. Ha? Ano nangyari? Sinira ang karne namin. Pati ang lahat ng stock na nasa ref. Isang magnanakaw? Hindi gagawin ito na magnanakaw. Ha?
Mukha yatang mas maayos ng mga bagay-bagay dito kumpara kahapon. Siguro dahil natakpan ng pangit na karatulang yan. Ah, sandali lang. Mukhang nasa kondisyon akong kumain ng masarap na karne ngayon. Yung marbled steak doon sa Roppongi, ang pinakamasarap at pinakamalinamnam na steak na nakain ko. Hindi nawawala sa bibig ko ang lasa at katas ng marbled steak. Napakasarap talaga. Kaya ikaw, bata, hahamunin kita ngayon sa araw na ito. Ipagluto mo ako ng pinakamasarap at pinakamalinamnam na steak.
Ano? Huwag mo sabihin hindi mo yun kayang gawin. May customer ka na gustong umorder ng isang pagkain. Hindi mo ba siya iluluto? Hoy bata! Hindi mo ba naaalala yung sinabi mo sa akin kahapon? Na kapag hindi mo maibigay ang order ng isang customer ay magsasarado na kayo. Mas maayos nang tingnan ang karatula nyo ngayon. Saktong-sakto talaga. Kaya dapat lang na ipasara na ninyo ang restaurant na ito.
Isang malinamnam at masarap na steak.
Huh?
Yun ba ang order mo sa akin? Pero mangako ka na hindi ka napapasok sa restaurant ito. Kapag nasarapan ka at nagustuhan mong putahe na ihahain ko sa'yo. Gagawin ko na!
Teka, sandali lang. Hindi ba sinira niyo ang lahat ng laman ng ref nila?
Opo. Wala po kaming iniwan na isang karne na maayos.
Nag-order ako ng isang malinamnam at masarap na karne sa kanya. Ano kayang lulutuin niya kung wala at kulang siya ng mga sangkap?
Nakagawa siya. Paano nangyari yun?
Perpekto ang gawa niya.
Ano yan, isang pork roast?
Sasagutin ko ang tanong nyo. Isa lang itong malaking patatas. Pero binalot ko to sa makapal na bacon na binili ko para sa almusal ko bukas. Ang tawag ko rito ay Gotcha Pork Roast.
Kakaiba? Isang patatas?
Gotcha pork roast?
Na merong bacon?
Oo, tama nga. Unang ginawa ko, nilaga ko yung mga patatas. Sandali, bakit ganyan kayo? May problema ba?
Niloloko mo ba ako ha, bata? Ang sabi ko sa'yo, karne ang lutuin mo. Wala na akong panahon ngayon para sa negosasyon. Ibigay mo ng restaurant na ito sa akin. Makinig ka. Ang mga magagaling na chef na nagiging matagumpay ay yung nagtatrabaho sa mga first class na restaurant at sa mga mamahaling hotel. Katulad ng mga napatayo ko. Isa itong malaking kalokohan. Kung tatanungin ako, sasabihin kong hindi dapat maipatayo ang restaurant na ito.
Ang putaheng to magsasabi kung ang restaurant namin ay hindi dapat alisin sa lugar na ito. Sige, tikman mo na!
Sa bawat kagat ko, lasang-lasa ko ang sarap ng malinamnam na slow-roasted bacon. Hindi mawala sa bibig ko ang sarap nito.
Mukhang nasarapan ka yata sa kinain mo, tama ba? Niluto yan sa restaurant na binabatikos mo. Gusto mo bang sabihin ko sa'yo ang sekreto ng pagluluto nito? Nilalaga ko muna yung mga patatas hanggang sa lumambot to. Tapos iiwain ang kabote para makuha ang katas nito. At sibuyas naman para magdagdag ng tamis, tapos hahaluin ko lang ang lahat ng sangkap. Pagkatapos nun, babalutin ko na makapal na bacon yung patatas. At dahan-dahan tong lulutuin sa oven. Dahil doon, nagagawa nitong palutungin ang binalot kong bacon. Habang nakukuha naman ng patatas at nakabote ang malinamnam na katas ng bacon. At pagkatapos, lalabas na ang tunay niyang kulay. Sobrang lutong sa labas at napakamalinamnam sa loob. Nung nakaraan, naggumawa ako ng potato salad para sa isang customer. Nagkamali ako sa pag-aayos sa plato dahil napunta nga lahat sa patatas yung katas ng karne. Kaya doon ko nakuha yung ideya sa paggawa nito. Galing sa isang pagkakamali.
Hindi. Ano naman kung nakagawa ka nito? Hindi naman ito matatawag na isang karneng putahe. Pero hindi ko kaya.
手が止まらない。もっと肉汁を味わいたい。
何よ。
続きを食いたきゃ誓いなよ。二度とこの店を狙いませんとな。
誰がそんな。
ああ、そう。ならもったいねえけど、仕方ない。この料理は。
待って、誓う、誓うから。
ああ？
もっと、そう、ください。
Maraming salamat! Kahit ano pang mangyari, hindi ko hahayaang mawala tong restaurant namin. Dahil dito ako matututo pang magluto. Dito ako magsasanay at magiging magaling na chef. Papa!
Mukha yatang may nangyari dito, Soma.
Wala naman po nangyaring iba, Papa. Meron lang ako isang masungit at makulit na customer kahapon.
Soma,
Huh?
sa loob ng 2 hanggang 3 taon, isasara ko na to.
Oo, kailangan na kasi. Hihingi ako ng paumanhin sa mga suki natin.
Humingi ka muna ng paumanhin sa anak mo!
Inalok kasi ako ng isang matagal ko ng kaibigan na magsama kami sa isang magandang trabaho.
Ano?
Sa kanya muna ako titira pansamantala. Kaya hindi muna ako makakabalik dito.
Pero, hindi ka pwedeng basta na lang umalis. Papa, totoo ba to?
Kapag naayos ko ng lahat ng gamit ko, aalis na ako.
Pero Papa,
Padadala na lang kita ng pera rito para may panggastos ka.
sandali lang, Papa! Matagal ko nang gusto ang restaurant na to!
Oras na rin para umalis ka, Soma. Alamin mo na ang landas na tatahakin mo.
Eskwelahan ng pagluluto? Bakit kailangan ko na pumunta ngayon sa ganitong eskwelahan?
Sakto lang din yan, di ba? Habang nakasara pansamantalang restaurant natin, nag-aaral ka naman doon ng pagluluto. 3 taon ka lang naman mag-aaral doon.
<laughs> Ay nako, isang malaking kalokohan na magbayad ka para matuto sa pagluluto. Ang culinary school ay para lang sa mga taong hindi pa sanay magluto.
Makinig kayo sa akin. Ngayon, tuturuan ko kayo ng isang putahe na madali lang gawin at napakasarap pa.
Opo, makikinig po kami, sir!
Hindi! Bumagsak ako sa advanced test!
Wala na pag-asa. Tapos na ang buhay ko.
Mamakaawa ko! Magbibigay ako ng 10 milyon kahit 20 milyon pa. Bawiin niyo lang ang pagpapatalsik niyo sa anak ko. Maawa kayo!
Ano to?
Anak, hindi ko pala nasabi sa'yo. Isang top culinary school yan sa Japan. Wala pa sa 10% ang nakapagtatapos na estudyante dyan. Isa yung mataas na kalidad na institusyon.
Hindi masarap! Hindi masarap ang ginawa mong soup. Habang nakaupo ako at naliligo sa waterfalls, may bumagsak sa ulo ko na isang jukebox. Parang ganun ang lasa nito.
Ano, isang jukebox?
Ang lalim ng sinabi niya.
Patawarin niyo po ako, Mami Rina. Hindi na po maulit.
Alam niyo, sa totoo lang, hindi ako natutuwa ngayon. Kahit mula pa nung umpisa.